Hey guys, for today's video, magluto ta og munggos. So mao din akong mga ingredients sa munggos, guys. Common ra kaayo ni siya. Ako rang i-share ninyo. So giisa ra nako ang pork ug ang mga spices. And then after that, butangan na nako og tubig. So tansya-tansya lang. Kung ganahan kag sticky, pwede gamay na nimo pagbutang water, pero ganahan kag daghang sabaw. So ako, daghanon akong sabaw kay ganahan ako mga kids og naay mga sabaw. So pakuluan ra, then ibutang ang munggos. And then, ug humok na ang munggos, isunod na ang squash o kalabasa. Na pakuluan ra gyapon. After that, humok na ang kalabasa, ibutang na ang malunggay ug uban pang leafy vegetables. Then after ana, butangan nato og green onion. Usi kalami na sa sabaw. Ready na ni para i-serve sa akong duha ka kids. Oh, nangaon na sila. Serious kaayo ang mga nawong oh. So mukaon na sila munggo with matching pritong isda and sawsawan. So si ate gikinamot ra. Ah, kalami sa hungit ni ate. Ah, kuha na lang siya og munggo. So, ianad pakaon ang mga kids ug utan para to make them strong and healthy. Kay mangaon ta, guys. Lami kay na ilang kaon after busog kaayo na sila. Okay. Kakinamot ra gud si ate para lami iyahang kaon.